D I Y Motovlog.
Good day mga kamotovlog. Yung bracket ng ating caliper sa unahan ay papalitan natin. Yan yung nasa bandang kaliwa. Then yung bracket na nasa kanan, yan yung bracket ng ating biniling caliper na Nmax. So, tetestingin natin i-, ipalit dito. So yan, kalasin muna natin yung dati. Pag nakalas natin yan, then sukat natin yung bracket nung Nmax caliper natin, no? Yung binili natin dati. So yan, makikita nyo, ano, kasi may butas. So yan. So masagwa siyang tingnan. Yan yung ginawa nung, nung fabricator na sa Angeles, Pampanga, yung sa machine shop. So papalitan natin yan. Try natin isukat yung bracket nung pang Nmax. So ito, uh, yan yung ililipat natin dyan. So pwede, pwede pala to. Magkakaroon na ng adjustment dun sa butas sa ibaba. So yan, ikakat natin yan, no, mga kamotovlog din. Babalik rin natin yan para sumakto dun sa butas sa ilalim. So yung sa taas, okay na okay na siya. So yan, cut na natin mga kamotovlog, no. So ay mga kamotovlog, no, kalasin natin yung dati, yung dating nakakabit. Then sukat natin yung, yung bracket ng pang Nmax kung uobra dito. So nakat na rin natin yung mga kamotovlog. Titingnan natin kung sasakto dun sa butas sa ilalim pag in-adjust-adjust natin, no. So try kabit na natin to.
So bali ito yung pinagputulan natin kanina, no? So bali ganito magiging pwesto niya mga kamotoblog. Isukat lang natin. So ito yung dati niyang pwesto. So ayan, ganyan yung pwesto niya dati. So ayan, babalik rin lang natin mga kamotoblog, no? Para makuha natin yung, yung butas. Then pagka nakuha na natin yung butas, yun, pwede natin siya i-full weld. So tapos na tayo na mga kamotoblog. So bali ito yung magiging itsura niya, no, mga kamotoblog, sa malapitan. No? Ayan, kinat natin dyan. Tapos sukatin na lang natin yung, yung pad niya kung talagang lapat na lapat doon sa ating rotor disc, no. So ayan yung magiging itsura niya mga kamotoblog pagka na full weld na natin. So ito yung dating pwesto niya, no, hindi pa natin siya kinakat. So, so bali gagawin natin lang dito, babaliktarin lang natin to mga kamotoblog. So ayan, ikakat natin dyan. So ayan, yan na yun. Babaliktarin na natin. Tapos i-full weld natin. So ayan, meron na tayong ano, uh, conversion para sa front disc natin, no? Front caliper. So ayan, gamitin lang natin yung pang Nmax na bracket. So ayan nga mga kamotoblog, no? Buuin na natin to. At saka natin i-full weld gamit yung ating gasless M I G welding machine, no?
Kaya tara, buuin na natin ito mga kamotovlog. Mabilis lang to. So ayun mga kamotovlog, no? Adjust-adjust lang natin dyan sa portion na yan, no? Para makuha natin yung tamang lapat niya. Ito nga mga kamotovlog, no? Ipupull weld na natin yung ating Nmax Caliper Bracket para sa ating front disc brake conversion natin sa ating Mio Sporty, no? Gamit yung rotor disc ng pang Aerox saka yung bracket ng pang Nmax. So ayan. So assemble lang natin, then i-full weld na natin. So mabilis lang ito mga kamotovlog, no? So sa pag-welding ng ganito mga kamotovlog, no, pahira natin ng uh, use oil yung ating uh, rotor disc. Then yung ilang bahagi niya, no, para hindi kumapit yung welding flux ng ating welding machine, no. So ayun nga mga kamotovlog, no, na fix na natin temporarily yung Nmax Caliper Bracket, no. Ah, kakalasin natin to, then ipupull weld natin to magkabila para mas matibay siya. Then saka natin tanggalin mga welding flux.
Tapat mo dito electric fan konti. Tapat mo rito. Eh, dahil ayusin mo electric fan.
So yun nga mga kamotovlog, no, finally natapos na natin i-welding yung ating Nmax caliper, no. So lilinisin na lang natin to ng grinder. So tatanggalin natin mga welding flux. So yan, tingnan niyo yung itsura niya. Mainit-init pa. So ikakabit natin to mamaya. So ito na mga kamotovlog, no, naayos na natin, no, nalinis na natin. So ikakabit na natin to. Tara, kabit na natin. So ayan mga kamotovlog, na makikita nyo yung pagkakaiba ng dalawa. Yung sa una, apat yung butas. So ngayon, wala na, sarado na. Kasi ang ginamit nating uh, caliper bracket ay pang Nmax. So yung mas malinis na siyang tingnan kumpara sa dati. So yan, hanggang dito na lang mga kamotovlog yung ating uh, video, ano. So nakakabit na natin yung ating uh, caliper sa uh, ating unahan. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at share na rin ang video na ito. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotovlog. Bye bye. Ride safe!